Sa Kabanata walo ng Ebanghelyo ni Juan, si Jesus ay nasa gitna ng isang karamihan nang siya ay hinamon ng mga pinuno ng relihiyon. Sila ay nagdala ng isang babaeng nahuli sa pangangalunya para sa isang layuning nakatago. Gusto nilang malaman kung susundin ni Jesus ang batas ni Moises na nag-utos ng pagbato sa ganitong makasalanan o kung ipapakita niya ang awa na maaaring lumabag sa batas. Si Jesus, gayunpaman, ay hindi agad sumagot. Sa halip, gumawa siya ng isang nakakagulat at misteryosong bagay. Yumuko siya at nagsimulang sumulat sa buhangin gamit ang kanyang daliri. Ang kilos na ito, na tila simple, ay puno ng kahulugan at nagbubunga ng maraming tanong. Ano ang isinulat ni Jesus sa buhangin? Bakit niya pinili na sumagot sa ganitong paraan at ano ang kahulugan nito? At ano ang naging epekto ng gawaing ito sa lahat ng naroon at sa kapalaran ng babaeng ito? Ihanda ang iyong puso dahil hindi lang natin matutuklasan ang mga sagot sa lahat ng tanong na ito, kundi matutunan din natin ang isa sa pinakamahalagang aral na iniwan ni Jesus para sa atin. Ang Palestina noong unang siglo ay isang magulong rehiyon nasa ilalim ng okupasyon ng Imperyong Romano. Ang lipunan ay nahahati ng malalim sa mga usaping panlipunan at relihiyoso at sa gayon, ang mga Hudyo ay namumuhay sa ilalim ng mahigpit na pagsunod sa batas ni Moses, na nagreregula hindi lamang ng buhay relihiyoso, kundi pati na rin ng mga aspeto ng sibil at moral ng pang-araw-araw na buhay. Ang mga pinuno ng relihiyon noong panahong iyon, tulad ng mga Pariseo at mga eskriba, ay mga tagapagbantay ng batas na ito. Kanilang binibigyang kahulugan at ipinapatupad ang mga kasulatan ng may mahigpit na pagsunod, madalas na dinadagdagan ng kanilang sariling mga tradisyon at alituntunin. Ang kapaligirang relihiyoso ay, sa makatuwid, isang halo ng espiritual na sigasig at legalistikong pang-aapi. Anumang paglihis sa batas ay pinarurusahan ng mahigpit at ang hustisya ay madalas na ipinatutupad ng pampubliko at eksemplar. Si Jesus, nang simulan niya ang kanyang ministeryo, ay nagsimulang hamunin ang kalagayang ito. Ipinangangaral niya ang isang mensahe ng pag-ibig, awa at biyaya na mariing kaiba sa legalismo ng mga pinuno ng relihiyon. Ang kanyang mga gawain at mga turo ay umaakit ng malaking madla, ngunit nagdulot din ng galit at pagtutol mula sa mga nakaramdam ng banta sa kanilang katanyagan at moral na autoridad. Alam ito, nagsimula ang lahat ng si Jesus ay nasa Jerusalem sa panahon ng pista ng mga tabernakulo, isa sa tatlong malalaking pista ng mga Hudyo kung saan ang lahat ng mga lalaking Hudyo ay kinakailangang pumunta sa templo. Ang lungsod ay puno ng mga peregrino at ang atmosfera ay puno ng selebrasyon, debosyon at para sa mga pinuno ng relihiyon, isang pagkakataon upang muling pagtibayin ang kanilang autoridad. Sa panahon ng pista, nagtuturo si Jesus sa templo, umaakit ng malaking madla sa pamamagitan ng kanyang mga salita ng karunungan at banal na autoridad. Ang kanyang presensya at mga turo ay nagdulot ng malaking kaguluhan at pagkakahati ng opinyon. Marami ang naniniwala na siya ang ipinangakong Mesiyas, habang ang iba, lalo na ang mga pinuno ng relihiyon, ay nakikita si Jesus bilang isang banta sa kanilang kapangyarihan at impluensya. Sa mga araw na nauuna sa pangyayari ng babaeng nangangalunya, pinalaki na ni Jesus ang galit ng mga pinuno ng relihiyon sa pamamagitan ng paggawa ng mga milagro sa araw ng Sabado at sa pamamagitan ng direktang paghamon sa kanilang pagkukunwari. Ang mga patuloy na sagupaan na ito ay nagpalakas ng pagnanais ng mga pinuno ng relihiyon na makahanap ng paraan upang mapahiya si Jesus sa harap ng mga tao at upang sirain ang kanyang reputasyon. Kaya nangyari ang lahat nang bigla na lamang magkaroon ng kaguluhan sa gilid ng karamihan. Ang mga pinuno ng relihiyon, mga Pariseo at mga eskriba ay itinulak ang isang babae sa gitna ng bilog. Siya ay takot na takot, nahihiya at naguguluhan, alam niyang ang kanyang buhay ay nakasalalay sa isang hibla. Ang mga makapangyarihang lalaking ito, kilala sa kanilang mahigpit na pagsunod sa batas ni Moises, ay nagsalita ng malakas. "Guro, ang babaeng ito ay nahuli sa akto ng pangangalunya. Sa batas, iniutos sa amin ni Moises na batuhin ang mga ganitong babae. Ano ang masasabi mo?" Juan Kabanata walo, talata apat hanggang lima. Ang tanong na ito ay hindi isang tunay na paghahanap ng gabay, kundi isang maingat na binalak na bitag. Ang mga Pariseo at mga eskriba ay sinusubukang ilagay si Jesus sa isang imposibleng sitwasyon. Kung siya ay sumang-ayon sa pagbato, lalabag siya sa kanyang mensahe ng pag-ibig at awa. Kung siya ay magpapatawad, siya ay kakasuhan ng paglabag sa batas ni Moises. Ang karamihan ay nanonood ng tahimik, naghihintay na makita kung paano sasagutin ni Jesus ang dilemang ito. At pagkatapos, gumawa si Jesus ng isang ganap na hindi inaasahang bagay. Hindi siya sumagot ng pasalita. Sa halip, yumuko siya at nagsimulang sumulat sa buhangin gamit ang kanyang daliri. Ay nakakuha ng pansin ng lahat. Ang tensyon sa hangin ay nadarama.
Ang bawat tao na naroon, mula sa mga pinuno ng relihiyon hanggang sa pinaka mapagkumbabang mga manonood, ay nakatuon sa ginagawa ni Jesus. Ngunit sa sandaling iyon, ano ang isinusulat niya? Ang mga sagot sa tanong na ito ay nag-iiba at pinagdedebatihan sa loob ng maraming siglo. Ang iba ay nagsasabi na isinusulat ni Jesus ang mga kasalanan ng mga nag-aakusa na isiniwalat na lahat sila ay pantay-pantay na nagkasala sa harap ng Diyos. Ang iba ay naniniwala na siya ay simpleng gumuguhit sa buhangin, nagpapalipas ng oras at hinahayaan na lumaki ang tensyon. Mayroon ding mga nagsasabi na isinusulat ni Jesus ang mga talata mula sa batas o mga mensahe ng kapatawaran. Anuman ang eksaktong nilalaman, si Jesus ay tumayo at nagsabi, "Ang walang kasalanan sa inyo ang siyang maunang bumato sa kanya." Juan Kabanata walo Talata pito. Ang pahayag na ito ay tumimo ng malalim sa mga naroroon. Isang mabigat na katahimikan ang bumalot sa karamihan habang bawat isa ay nagmumuni-muni sa kanilang sariling mga pagkukulang at kasalanan. Sumagot siya sa ganitong paraan sa isang mabuting dahilan at higit pa ikaw ay mamangha kapag nalaman mo kung ano talaga ang kahulugan ng pagsulat sa buhangin. Tignan natin, kaya isa-isa, simula sa pinakamatatanda, ang mga nag-aakusa ay nagsimulang umalis. Binitiwan nila ang kanilang mga bato at umalis. Iniiwan ang babae na nag-iisa kasama si Jesus. Ang sandaling ito ng sapilitang introspeksyon ay ganap na nagbago sa dinamika ng sitwasyon. Ang mga dumating na handang magparusa ay hinarap ang kanilang sariling mga pagkukulang at hindi na nagpatuloy sa pagbato. Si Jesus ay muling tumayo at nagtanong sa babae, "Babae, nasaan ang iyong mga tagapag-akusa? Wala bang humatol sa iyo?" Sumagot siya, "Wala, Panginoon." At sinabi ni Jesus, "Ni ako man ay hindi kita hinahatulan. Humayo ka at huwag nang magkasala." Juan, Kabanata walo, talata sampu hanggang labing isa. Ang gawaing ito ng awa at kapatawaran ay makapangyarihan at nagbabago ng buhay. Hindi lamang iniligtas ni Jesus ang buhay ng babae, kundi binigyan din siya ng bagong pagkakataon upang mamuhay ng isang buhay na natubos. Ang kahulugan ng pagsulat sa buhangin ay maaari ding bigyang kahulugan sa iba't ibang paraan. Ang pagsulat sa buhangin, taliwas sa pag-ukit sa bato o pagsusulat sa pergamino, ay pansamantala at madaling mabura. Ito ay maaaring sumisimbolo sa kahinaan at panandalian ng paghuhusga ng tao sa pagkakaiba sa walang hanggan at hindi nagbabagong paghuhusga ng Diyos. Bukod dito, ang pagsusulat sa buhangin ay lumilikha ng makapangyarihang imahe ng kababaang loob at pagninilay.
Sa kanyang pagyuko upang magsulat, inilalagay ni Jesus ang kanyang sarili sa isang mas mababang pisikal na posisyon na nagpapakita ng isang gawa ng kababaang loob. Hindi siya tumutugon sa galit o paghatol, kundi sa isang kilos na nag-aanyaya sa pagninilay at pagsusuri sa sarili. Ito ay mariing kaiba sa mapagmataas na postura ng mga nag-aakusa na nagpakilalang mga hukom ng babae. Ang sandaling ito ng biyaya at karunungan ay nagpapaalala sa atin ng dalawa pang sitwasyon kung saan pinatahimik ni Jesus ang kanyang mga kalaban gamit ang mga tugon na maaaring magturo sa atin ng mga mahalagang aral. Isa sa mga pinakapansin-pansing halimbawa ay ang pangyayari kung saan sinubukan ng mga Pariseo na hulihin si Jesus sa isang bitag tungkol sa pagbabayad ng buwis kay Cesar na inilarawan sa mga ebanghelyo nina Mateo, Marcos at Lucas. Sa pangyayari ng buwis, ang mga Pariseo at mga Herodiano ay lumapit kay Jesus na may isang patibong na tanong. Naaayon ba sa batas ang magbayad ng buwis kay Cesar o hindi? Mateo Kabanata dalawampu't dalawa, talata labimpito. Ang tanong na ito ay isang bitag. Kung sinabi ni Jesus na tama ang magbayad ng buwis kay Cesar, maaari siyang makita bilang kasabwat ng mga mapang-aping Romano na maglalayo sa marami sa kanyang mga tagasunod na Hudyo. Kung sinabi niyang hindi tama, maaari siyang akusahan ng pagsisimula ng paghihimagsik laban sa Roma na isang mabigat na kasalanan. Si Jesus, na natutunugan ng malisya sa likod ng tanong, ay sumagot ng napakatalino. Bakit ninyo ako sinusubukan, mga mapagkunwari? Ipakita ninyo sa akin ang perang pambayad ng buwis. Nang dalhan siya ng isang denaryo, tinanong ni Jesus, kaninong larawan at inscription ito? Sumagot sila, kay Cesar. Kaya't sinabi ni Jesus, ibigay ninyo kay Cesar ang para kay Cesar at sa Diyos ang para sa Diyos. Mateo, Kabanata dalawampu't dalawa, talata labing walo hanggang dalawamput isa. Ang sagot na ito ay hindi lamang nakaiwas sa bitag, kundi nagturo din ng malalim na aral tungkol sa dalawahang responsibilidad sa mga bagay na panlupa at espiritual. Isa pang halimbawa na nagpapakita ng disarmanteng karunungan ni Jesus ay matatagpuan sa Juan, Kabanata lima, kung saan pinagaling ni Jesus ang isang paralitiko sa tangke ng Betesda. Pagkatapos pagalingin ang lalaki, inutusan ni Jesus siyang buhatin ang kanyang higaan at maglakad kahit na iyon ay araw ng Sabado.
Nang harapin ng mga Hudyo ang pinagaling na lalaki dahil sa pagdadala ng kanyang higaan sa Sabado, ipinaliwanag niya na ang lalaking nagpagaling sa kanya ang nagsabi na gawin niya iyon. Nang matuklasan na si Jesus ang nagpagaling, sinimulan ng mga pinuno ng relihiyon na usigin si Jesus dahil sa paggawa ng mga pagpapagaling sa Sabado, isang paglabag sa batas sabatika ayon sa kanilang interpretasyon. Si Jesus ay tumugon sa pag-uusig na ito gamit ang isang pahayag na muling pinagtibay ang kanyang banal na autoridad. Ang aking Ama ay gumagawa hanggang ngayon at ako ay gumagawa rin. Juan, Kabanata lima, Talata labimpito. Ang sagot na ito ay nagdulot pa ng mas matinding galit sa mga pinuno ng relihiyon, sapagkat hindi lamang niya pinatotohanan ang kanyang mga gawain, kundi inaangkin din niya ang kanyang pagkakaisa sa Diyos Ama. Minsan pa, pinatahimik ni Jesus ang kanyang mga kalaban gamit ang isang katotohanan na lampas sa kanilang agarang pagkaunawa, na itinatampok ang kahalagahan ng pag-ibig at banal na gawa sa ibabaw ng higpit ng mga tradisyong pantao. Ang mga pangyayaring ito, kasama ang kay Jesus na nagsusulat sa buhangin, ay may isang karaniwang tema. Ang banal na karunungan ni Jesus ay hindi lamang pinatatahimik ang malisya at pagkukunwari, kundi nagbubunyag din ng lalim ng pag-unawa na hinahamon at lumalagpas sa mga pantaong kumbensyon. Sa bawat kaso, binabaling ni Jesus ang pokus mula sa mga legal at punitibong detalye patungo sa mas dakilang prinsipyo ng katarungan, awa at banal na pag-ibig. Sa kaso ng babaeng nahuli sa pangangalunya, binabago ni Jesus ang isang sitwasyon ng paghuhusga at paghatol tungo sa isang sandali ng pagninilay at kapatawaran. Sa pagsusulat sa buhangin at paghamon sa mga nag-aakusa na isaalang-alang ang kanilang sariling mga kasalanan, ibinubunyag niya ang kanilang pagkukunwari at pinaalala sa lahat ang unibersalidad ng kasalanan at ang pangangailangan ng awa. Ang kanyang huling pahayag, ni ako man ay hindi kita hinahatulan, humayo ka at huwag nang magkasala, ay sumasaklaw sa diwa ng Ebanghelyo, ang alok ng kapatawaran at isang bagong buhay. Sa katulad na paraan, ang tugon ni Jesus tungkol sa pagbabayad ng buwis kay Cesar at ang pagpapagaling sa araw ng Sabado ay muling itinutok ang mga usaping legal at politikal sa mas malalim na espiritual na katotohanan. Itinuturo niya na ang mga batas ng tao, bagamat mahalaga, ay dapat makita sa liwanag ng banal na katarungan at awa. Patuloy na hinahamon ni Jesus ang mga tao na makita ang higit pa sa mga ibabaw ng mga usaping legal at ritual at yakapin ang mga walang hanggang prinsipyo ng pag-ibig at habag. Naway lagi nating alalahanin ang kilos na ito ni Jesus at hanapin sa ating mga buhay ang parehong habag, karunungan at pag-ibig na ipinakita niya noong araw na iyon. Ang pangyayaring ito ay patuloy na umuugong sa ating mga buhay. Tinatawagan tayo na maging mga instrumento ng banal na awa sa isang mundo na labis na nangangailangan ng kapatawaran at pagtubos. Sana ang episode na ito ngayon ay nagbigay ng malaking halaga sa iyo. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen para mapanood ang isa pang nilalaman ng aming channel at matuto pa tungkol sa banal na kasulatan. Isang yakap hanggang sa susunod.